Hi guys, it's me Ajdiamon at your screen. Sa araw na ito ay tayo ay magra-rides. Pupunta kami ng aking kasama. Kasama ko ngayon ang aking kapatid. So pupunta kami ngayon ng Gingoog City. Kasi dadalawin lang namin yung aming Mother Earth. <laughs> Mother, kasi ngayon ay November two. So dadalawin lang namin yung aming mother. Sa rides na ito ay <laughs> unfortunately wala tayong extra battery para dito sa ating ginamit na camera. Hopefully makakaabot ito doon sa <laughs> Gingoog City. Sana, kasi isang battery lang ang magagamit natin ngayon. Meron naman akong extra nitong GoPro Hero four kaso lumobo na kasi sa tagal lang hindi na ako nakapag-rides, hindi nagamit yung extra battery. I don't think so kung may kinalaman doon, kaya lumobo siya. Eh, hoping na lang na makakaabot pa ito doon sa Gingoog City. And kasalukuyan nandito pa tayo sa Libertad. So time check. Ay, ay. Wala, wala tayong relo. But sa uh, nakita ko kanina is nasa eleven thirty tayo umalis. And kaya sobrang init ngayon. So ride safe. Ride safe na lang sa amin. And ride, ride safe sa iba na, na may mga rides ngayon. So andito na tayo sa Bancasi. Hopefully walang aberya ngayon na mag magaganap. <laughs> Di tulad nung last na ride ko, eh, napu naputulan kami ng kadena. Hopefully ngayon hindi na. Hopefully. I think palabas na ito ng Bancasi. Hindi lang ako sure.
So yun, inispalto na pala dito. Kasi yung nung last ride ko, hindi pa espalto dito yung daan. Wow, solid man. Maganda na yung daan dito. Dito lang pala. Hanggang dito lang yung espalto and meron namang karugtong. Pero hindi siya lahat. Merong portion dito sa kanan na hindi pa naka-espalto. So malapit na tayo. I think sakop na ito ng Buena Vista. I don't think so. Okay, andito na tayo sa sentro ng Buena Vista. Ah, siya nga pala guys, baka nagtataka kayo sa aking channel, walang nakikitang video ng mga rides ko. Kasi mostly doon is mga comparison ng mga motorsiklo. So kung titingnan nyo yung mga rides ko is punta lang kayo doon sa playlist guys. Binukod ko na yung mga rides ko doon. Okay, andito na tayo sa Nasipit. Hmm. Kala ko nawala na yung checkpoint dito. Meron pa rin pala. So ang ride natin na ito is I think nasa isang oras mahigit. I think nasa one point thirty. Ganyan siguro. So dahil tayo ay umalis doon ng eleven thirty, so expected na dadating tayo doon nasa one P M So pwede pa yon mag-expand, gawa ng medyo chill lang tayo ngayon. Oh, disgrasya yan. Parang disgrasya. So going to Carmen, but medyo malayo pa. So andito na tayo, papasok na tayo sa Carmen proper. Ba't parang pumangit yung kalsada dito? Ba't parang nag-off-road tayo dito ah? <laughs> Oh. Oh my goodness. Approaching na tayo sa boundary ng Misamis Oriental at Agusan del Norte. Yun, nagsaysay na pala tayo. Animal Quarantine Checkpoint. Yun, dagat men. Oh, ang sarap maligo ngayon kaso wala tayong damit na dala. Kasi iba yung pakay natin dito. Oh, ayun lang pala. Lumagpas pa kami. So, yun lang muna guys. Uh, maghahanap muna kami ng bulaklak. Okay, babus.